Ayan, so karon wa man tay labot no, pero mag-apil-apil sa kay daghan naman kay apil-apil, di ba? Apil-apil pud ta. Karing tukod atong kuan bitaw tong kuan ba na nasuko siya kay gitawag siya kuan, tawag siya sir, no, kani bitaw siya oh. Tawag siya sir kay kanang lahi lagi gusto niya, lahi ang address sa iyaha. Ako nakasabot na pud ko kay ako bitaw usahay na, na na-try naman ako na siya na magkuan. Na-try na nako na mo entertain ba mag mga customer niya na jud mahing ana jud na usahay mag magduha-duha ka ba na mag, mag mahadlok ka magkuan sila kay basig ma-open nimo sila kung mag-ma'am ka niya, sir day lang gusto no. Pero ako ang akong ginabuhat na ako, tan-aw na lang ako kung silang porma. Kung porma sila, nagasanina sila, kung babay, taas silang buhok, make up make up sila, edi okay gyud na sa ilaha kaayo kay sila gali mismo, di ba? Mao ilang gibuhat silang kaugalingon, okay ra kay na sa tawagon og kanang ma'am. Pero kung tan-aw nimo na kay ba kang bayot siya pero di- ga sinanina siya pang lalaki o sir imong itawag niya, depende ra man gud na silang itsura. Pero kung tan-aw nimo na bisag iyang nawong gud murag barako, iyang nawong murag angkol ba. Pero kung gabi na bay siya sa nina, di irespeto na pod, ma'am na imong itawag. So ingana na akong gibuhat sa una para okay ba kay malipay ba po na sila, o, di ba? Makalipay po na sila. So mao ra jud po ako ba. Kay para wala gubot kay siya kay. No? Nga naman jud na basta ba, dili man mabag-o na kung angkol iyang nawong mo na jud iyang nawong, pero kung sa kuan man gud na, na misti siya og pangabay, di dapat automatic na to imong tawag sa iya. Hmm.